Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo, no? At pupunta muna tayo doon sa mga mama ko. At tsaka gabi nga, puyat din tayo. Kagabi nadala na namin yun sa hospital, hindi ko lang na i-vlog. So ngayon ko iba-vlog kasi nga, yun, sumasakit na naman yung tiyan ng mama at saka nalulula. Siguro eh, kailangan ipakumpay na natin. Kaya punta tayo doon sa bahay namin, puntahan natin ang mama ko. Samahan niyo ako mga katakbo, let's go. Alright yo mga katakbo, no. Yan, uh, sinugod niya siya kagabi sa hospital. Sumakit yung tiyan niya. Ito yung mga nareseta sa kanya ng mga gamot. Omeprazole. Yan. Yan yung reseta sa kanya. Ito yung mga gamot na kailangan bilhin. Hmm. Dami siya. Meron pa rin siya dito. Ayan o. Ayan. So, um, ano sabi mama? Ah, hindi pala. I-ultrasound kaya? Ultrasound. Kasi guys, yun yan yung dati niya ng sakit. Sumasakit lagi ang tiyan dati. Ganyan din ako. Sakitin yung tiyan. So, kailangan ipa-ultrasound niya. Maya hintay lang yung kapatid ko si Reynalyn, yung bunso namin na babae. Ngayon, masakit pa rin mama. Masakit pa rin tiyan niya. Oh. So yung mga katakbo, no, at kakain lang tayo, hintayin natin yung kapatid ko si Reynalyn niya bago dali natin ang mama ipapa ultrasound niya. Kain lang tayo. Nakapakain na naman ang mama, kumain na kanina ng lugaw. Ito, pina pinagluto siya mga katakbo ng tumeriam ng lugaw. Sobra-sobra siguro sakit ng tiyan. Ganon din ako mga katakbo, uh, sakitin ng tiyan ko, lahi kasi namin yun. Yan, uh, bumalik ulit yung sakit niya. Ayan, at nandito si Palos.
Bilisan mo, M J!
Magkano kayo?
Mga lukan.
Oh, wala lang sila Palos. Mama, isakay mo ang mama.
Sa hintay lang nat, hintay lang si Reynalyn. Kasama naman ako eh.
Kaka.
Daanan mo ako doon ha. Oh, dini.
Saan ka punta saan?
Ewan ko kung saan.
Kakati. Ito.
Ay, puro bungang araw eh. Oh.
Pati nga.
Sa init yan ah.
Hmm. Ay makatulog sa gabi.
Init. Hindi makatulog ba kayo?
Kakati eh.
Mm. Yan, si Doggy.
Ayun, palagi ng dila.
Si Jomon.
Ang init.
Ang init dyan dito mga katakbo. Siguro mga katakbo na yung bawal na hindi dapat tayo ng mama nakakain niya. Na, aba kinain na isang araw upo.
Opo.
Sumakit ang tiyan.
Opo.
Lamig, lumag, lamig yun. Lamig ang sikmura.
Nilamig siguro yun si Sigmura. Ito yung asawa ni Palos.
Malala na naman kayo.
Ni Nano niya ng kapatid ko. Maglulukan sila ngayon.
Takaw sa kape.
Ano nga. Eh. Tapos sa kape, bawal din siguro dahil ilob niya.
Bawal ang kape.
Yep.
Wala.
Dire-diretso pa rin.
Matagal ang pinagbawal ng doktor yan sa mama.
Na bawal siyang
Okay.
Magkape, tsaka kumain ng mga yung malamig na ano, bahaw, kumakain pa rin.
Malalamig.
mm,
Bawal talaga yun, tsaka yung kumakain siya ng yung malamig sa tiyan, yung ano tawag doon, talong, tsaka ano, upo, malamig sa tiyan niya.
Ah.
mm,
Sino ba kakain?
yun.
Wala inumin yun.
Ah, inom ng tiyan, magaling daw yan.
Mainit pa. Nainumin niyo.
Mm.
Nainumin ni Lumpo eh.
Ha?
Nainumin ni Lumpo. Galing niya kay Kuya Jimbo. Ginanon si Lumpo ng dalawang ano.
Yun pala yun, oh. Yung tiyan. Madilim dito sa bahay. <laughs> Para mainitan.
Para maanuhan yung tiyan niyo.
Yung mga bawal, wag nyo nang anuhin.
Sabi ng bawal ang kape, kape pa ng kape.
Mm. Mm.
Ano yung, ano nyo?
Mm. Dito, para mainitan.
Oo, para umano yung tiyan nyo. Makalabas yung nandiyan sa tiyan nyo. Tama si Lumpo, nalabas natin yung nasa ano. Maano na si Lumpo.
Daanan niyo si Taliling do
Hindi daw, dadaan
Alright,
kaladap ni ha.
tayo.
yan at saka tayo dito kay Pototski.
Hindi ko nga alam yung kay Kuya Daphne eh.
Wala ang kapatid ko si Timon.
Ah, Daphne. Daphne, taliling.
So, padalhin ulit natin ang mama doon sa hospital na mga katakbo. Yan, susunod na lang kami ni Carmina. Nagmumotor kami.
Sunod kayo dun ha.
Sama si Tinte, asawa ni Tisoy. Ngayon naman nalulula naman ng nalulula mama.
Papa, papa-ultrasound ko muna ta.
Tapos nasakit ang
Sa, sa kay Baset.
Saan ba muna dadalhin?
samba.
Ay na ito nga ultrasound di oh.
Ano ba talaga?
May request sa kanyang pa-ultrasound.
Oh.
Oh, yun pala, di mo pa-ultrasound.
Doon na muna tayo.
Mapa-ultrasound muna kayo.
Oh.
O, doon kayo susunod sa akin. Tara.
Saan ba kayo pa-ultrasound? Kay Baset?
Kay Baset na lang.
Oh. Right. Oh.
Wala naman ultrasound sa ano eh.
Alright, yo mga katakbo na, no? Ito, nakuha na natin si Grey Docs. So, pupunta tayo doon kay, ano ba, Doctor Basit o Doktora?
Ultrasound.
Sa ultrasound. Punta tayo doon natin pupunta na mama bago kung ano, saka natin dalhin sa Nasugbu Doktor kung magpapa, ano siya, magpapakumpany.
Okay.
Kala ko okay na kanina. So, ngayon nalula naman siya. Tapos sumakit na naman yung tiyan niya. Kaya, tanan natin. <clears throat> Alright, yo mga katakbo no. At nandito na nga tayo kay Doktora Alcaraz, no. Dito sa clinic, dito natin ipapa-ultrasound ng mama. Ah. Si Pototski ang driver natin. Ah, nilalagnat.
Lalagnat nga yan. Pag masakit ang ulo, lagnat talaga yan.
Andun si Carmina sa loob, ang dami nagpa-ultrasound na.
Wala raw.
Anong, anong sabi?
Walang ultrasound.
Dali niyo muna sa usna.
Kay Basit daw to eh.
Ay, sige.
Ano ba sabi kay Basit?
Ay, os. Ay, one five twenty daw.
Ha?
one five twenty, nasa twenty-seven pa kami.
Eh, ano niyo muna ulit sa
One five?
Hindi kasi siya buntis.
usna.
Sauce na muna, sauce na. Baka nalulula eh.
Mas na muna nga diretso.
Alright. Sa Nasugbu Doktor muna, oh.
Oo. Bahala na dyan ang usna. Kung yung ultrasound yan, bahala na ang usna.
So yung mga katakbo no, at dinala ulit muna natin dito sa Nasugbu Doktor no, ang mama. Kagabi nga galing na yun dito, kalata namin okay na, sumakit ulit yung tiyan niya. Kaya, kaya kasama pa rin natin si Carmina, saka kapatid ko si Taliling, saka asawa ni Tisoy. So, iano natin kung ano, nalulula nga siya eh. Katindi ngayon ang init niya, no. Alright, yan mga katakbo no. Ah, uh, hihingi lang ng ano na kung ikukumpay. Yan, at puno nga dito. Sa memorial siguro natin eh, ano. Alright, yung mga katakbo no. At bumalik na ulit kami dito. Kukuha lang kami gamit ni Tente niya. Isasama natin yung asawa ni Tisoy. Ikukumpay na nga mama dito. Kagabi dito rin siya dinala sa osna niya, sa ospital ng Nasugbu. So sana doon sa memorial kalata namin wala nang bakante dito. Yun, at Smina kasama natin. At si Faring Joey. Yo mga katakbo no, at babalik lang ulit tayo ngayon ng Bukana. Yan, uh, kukuha tayo ng gamit ng mama ko at saka gamit ng kapatid ko si Taliling, yung bunso nga naming babae. Kasi sila yung magabantay dito sa Nasugbu doktor. Yan, at napagdesisyon na namin na i-confine na kasi yun pala na anuhan na siya, na dehydrate na. Kaya pala sobrang sakit ng sakit na yung tiyan niya. Pati yung gamit ng kapatid ko yun. Yun niya, yung magbabantay. Ah, kukuha rin siya. So yung mga katakbo, no, at nandito na tayo sa Bukana. Yan, at dito nga natutulog yung kapatid ko yan. Ah, naayos niya lang yung kanyang susuotin. Kasi siya yung magbabantay niyan yung bunso namin. Siguro yung halo-halo na yung U T I o sakit ng tiyan niya. Yun niya, ulitin ko lang mga katakbo, ah, na-dehydrate na siya. Pag tinuturukan siya, na putok na. Kaya kukuha lang tayo ng gamit na kagaya ng mga ng kumot at saka una na gagamitin nila doon sa ospital na mga kailangan. Kagabi pa yung mga katakbo namin na dinala. Yan, na hindi ko lang na vlog, dinala namin sa ospital kasi nga biglaan. Tumirik yung mata na ng mama kaya agad-agad namin itinakbo siya sa ospital. So yun, at nandito na tayo na sa bahay namin. Yan, at ikukuha lang din natin ng damit at kumot at unan ang mama yung gagamitin niya. Yan. Bago tayo bumalik ng ospital. Alright, yan mga katakbo, no? At pabalik na ulit tayo ng ospital. Yan. Dito na lang tayo kay Grey Doc sasakay. Ante Miriam.
Yan, shout out po. Nadala po ang aking pong kapatid po sa ospital.
At saka si Taliling.
Hindi na po siya makakapagtrabaho.
Uh, punta muna tayo, tara. Let's go. Whew, grabe, alright mga katakbo, nandito na ulit tayo na. Mm. Mama. Mm.
Bigyan mo muna, itatas natin.
Alright.
Tutulog muna daw siya. Puyat daw siya. Ipamama mama niya. Uwi na.
Ah.
Pinawisan namin.
So yung mga katakbo, no? At bali uwi na lang kami rin si Taliling na lang. Iso-swab test pa siya yung kapatid ko. Siya na lang yung magbabantayan ng mama.
I-chat ka na lang.
Magchat-chat na lang kami. So sa mga pagkain siguro pag ano, dadalhan na lang natin dito. At buti nga kanina nadalagad namin yun at na-dehydrate na nga. Kaya pala pag tinuturok sa kanya yung ano ng swero, nagpupupo ko na. Um, Alright. Uwi muna kami.
Kami.
Ha?
Chat mo na lang kami.
Oy, chat-chat mo na lang pag ganun kailangan. Eh, ikaw, yung, sub, yung kanyang ano, boxing.
Ano kasi nung
Saan ba nakalagay yung boxing mo?
Nasa gamit ang ano yan. Yung dati ng damit ay dalawang doro ba? Tignan, nasa ilalim ng mga damit ko.
Sa ilalim ng damit sa, sa Medora box.
Hindi na yata may hanapan yun.
Alright, yung mga katakbo, time check po tayo. Ang oras natin ay three thirty-six na ng hapon. At yun nga, nakarating na tayo. Ayan, uh, nakumpay na namin ng mama. Yung kapatid ko, yung nagbabantay doon, si Taliling, yung bunso namin babae. At yun, maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. At syempre sa mga silent viewers, sa mga O F W, thank you so much sa inyong lahat. At shout out kay paring Pinoy Biker Italy, kay paring Jonathan Sigondes, kay Ma'am Sanggumay Vlog Official, kay Sir Chris Lord Hagibis Official, at kay Ma'am Mampa T V. Sa lahat po ng buong Team U S A yan, kay Tatay Eric J. Corpus, kay May Santos Vlog, kay Momang Fitness, sa Planet Over, hindi ko na po kayo isa-isahin, kay paring Charlie Reyes. God bless sa inyong lahat yan, kay paring Tikboy para sa Palaboy yan, shout out sa iyo. Pare, mag-iingat ka lagi. Maraming salamat. Bye-bye. I love you all.